Yan! Yan po, ang daming suwaki po mga divers. Kumakain yung guest namin ng suwaki. Yan. Yan po mga divers, no, wala po kaming away, pangatla na usaw eh.
Di na makachula sa babae niya.
Uy, ano pakita? Hindi na ginagawa eh.
Ibas, ibaso man.
Ayan po mga divers, no, hoping. Apat na hoping po kami ngayon. <laughs>
Buhi nagtuwa niya. Tuwalya na eh. Wala nagitulang ba yun?
Ay, kitaw iba, di tatipan.
Nang bitaw nga ayaw.
Ayan po, no. Inaalok po namin sila ng suwaki mga divers. Ayan. Eh, kaso lang, lips to lip, <laughs> nilips to lip yung suwaki mga divers. Tingnan nyo yung <laughs> isa, oh. Kinatihan na po yung labi niya. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Oh. Kasi ano po, lips to lips. <laughs> Makati ba? Yan, sinabihan ko po kanina siya, no, na huwag pong anuhin po yung suwaki kasi makati po yan sa labi. Kaya ayan, sinuchula po niya kasi. Ayan.
Ubos balik ang pantay.
Ayan. Kinatihan na, nakatihan na po siya sa labi ngayon. Kaya, uwi na tayo suka, uwi. Wag na sure tayo suka.
Adag ko na yun. Legos ko mapakyaw na simod.
Chula, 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 chula.
안 돼, 안 돼. I didn't know that.
Use the phone. Phone.
Yan. Yan.
Poison. 아우.
No poison, very itchy.
아, 오케이.
일부러 못하겠네.
No, dili na hilo ha. Way hilo na. Katol ra.
Sultan
na mo.
Ah, ano siya, di na.
Yan.
Bis mohatag ko, di na lang, oy.
Nakatihan po yung gues namin, mga divers. Kinatihan po siya sa ano po, no, sa suwaki, no.
Di na lang,
Kasi ano po kasi mga divers, kinagat po niya yung ano, yung suwaki. Sinabihan ko po siya kanina na huwag ganun. Kaya hindi po siya nakinig. Kaya ayan, makati raw yung labi niya. Okay lang. Okay lang yan, mga divers, dahil yung suwaki, Sunggi, Philippine Viagra yan, mga divers.
Katawan ko niya. Isip ko kay lawas. <laughs> Ah, tara. Tanawa sila.
Sunggi, Philippine Viagra.
Wala sila kiyat-kiyat tong kinamino, no, kinubag.
Uli kini mo, ay mo pagdulag babae sa Pilipinas kay nagong yung wait.
Yan. Sabi ko na nga ba eh.
Naka na ba na, unod do.
Nana, bulak so.
Lami, lami, lami ini. No, may luto ba? Luto ni luto. Yan, sinabihan ko po sila kanina na huwag ganyan. Eh, ayaw lang makinig. Ayan. Kita niyo yung isa, no? Ayan, no? Ayan. Yung isa na yan. Sabi niya, makati raw ang kanyang labi. Kaya maghanap muna ako ng suwa. Huwag na isuka diya. Wait, Na isuka diya, wait.
Suwaka.
Solo kwan. Utang niyang ngabil. Unan.
Yeah, I know, but
Pasigimnon mo na nimo, ha.
No, no drink, sir. No drink.
Jin, ibutan sa kanya kaya masiyo sa suwaki, Jin ba?
Tiwasan.
아니, 야, 제일 안 먹어. 내가 왜 나만 이러면 니 존나 먹고 나는.
Yan.
Ito po yung ano, pagpawagtang sa kati mga divers.
아니 존나 먹은 니네는 멀쩡한데 겨우 소주를 먹은 나는 지금 기분 내다가
Ayan po. Ayan po mga divers, nilagyan po niya yung labi niya ng binigar mga divers para mawala naman po yung kati. Ah, hindi po kasi siya nakinig sa amin. Yan. Sir. Okay? Okay? Ha? Oh. Nice to nice. Yeah. <laughs> Oh, ayan, kita nyo na. Oh, nawala na raw ka. <laughs> Lolo, ano, ilog. Uy, uy.
Di magbilin para to aja.
Nanay. Ayan po mga divers, no. Kasi wala po kaming diving ngayon. Hoping lang po. Kaya kanina nagsiswimming po sila. Pagkatapos namimingwit. Tapos kasi nag-request po sila ng suwaki mga divers. Kaya kinuna namin ni Tacho, ni Kap Mawi, og ni Eugene Imnida, og ni Christian. Yan, kaming apat po talaga nanguha nun. At si Brian naman po taglinis na ano po mga divers, no? Si Brian taglinis sa suwaki. Oh. Siya po naglinis kanina po sa suwaki, tapos ano, sinerve po namin sa ayan sa apat na guest na yan. Kaya pinagsabihan ko po siya kanina na wag po na i-mouth to mouth yung <laughs> mouth to mouth yung
Kadaghan ba ito? Kansi ko nila.
Kaya sinabihan ko na wag i-mouth to mouth yung suwaki kasi makati. Eh, ayaw nila nakinig kaya ayan kinatihan. Tapos binigyan po namin ng binigar para mawala po yung kati sa kanyang labi mga drivers yan. Hoy! Unsa naman mo? Loko mo
Uy, wala may sudano niya ha. Wala may sudano niya, pagbilin taon mo. Ah, kanon Gino?
Ha?
Ito kanon ba?
Ah, lungag tayo. Imo na na. Yan. Kaya sana lang po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang magsuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga drivers. Eugene Divers Vlog po. Yan. Sana po no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan. Sir, okay.
Oh, yan, okay daw. Nawala yung kati sa kanyang labi. Yan lang po ang gamot. Yan lang ang gamot sa makati na labi, mga divers. Lagyan mo yung vinegar para mawala na. Ayan, siguro mamaya kasi hapon na po mga divers, siguro mamaya mga after 10 minutes uuwi na po kami, no. Ayan. Kaya niligpit muna namin yung mga kalat nila. Pinagligpit namin lahat para hindi naman po disturbo sa paningin yung kinanan nila mga divers.
Dubuhan na ano ko sa.
Ayan.
Ayaw, magusto.
Kusog man din ni mga og sagbot ni mga kanding diri. Yan. Kaya thank you, thank you for watching, mga drivers.